Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Malaki ang potensyal na mas mapaigting pa ang ugnayan ng Pilipinas at Hawaii ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sinabi ito ng Pangulo sa harap ng mga kasapi ng Filipino Chamber of Commerce of Honolulu at Honolulu City Council Trade Mission sa kanilang pagbisita sa Malacañang ngayong araw. Paliwanag ni Marcos, may mga pagkakaparehas ang dalawang estado kaya't malaki ang posibilidad ng mas pinaigting na pagtutulungan. Kabilang na aniya rito ang oportunidad sa larangan ng kalakalan. Kaugnay nito, sinabi ng Pangulo na patuloy na sinisikap ng administrasyon na mapadali ang pamumuhunan sa Pilipinas. Samantala, tiniyak naman ni Marcos na puspusan din ang aksyon ng gobyerno para tugunan ang ilang suliranin sa global supply chain. Mas marami pang kababayang Pilipino ang naserbisyuhan ng Lab for All sa pangunguna ni First Lady Liza Araneta Marcos. Sa Floridablanca, higit isang daang libong individual ang nakatanggap ng libreng pagkain, check-up at deworming. Ayon sa First Lady, target ng Bagong Pilipinas Program na mas mailapit pa ang naturang mga serbisyo sa mga tao. Una nang inilunsad ang Lab for All Project o laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat para magbigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga mahihirap na Pilipino, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Samantala, nagbigay din ng food packs at tulong pinansyal ang Department of Social Welfare and Development sa mga benepisyaryo sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S.
We will continue to bring government services closer to the people. Nais ko lang pasalamatan ang mga government officials, private sector partners, healthcare workers, at higit sa lahat, maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat na nandito ngayon. Thank you for giving us a chance to be of service to you.
Tiglabing tatlong milyong pisong halaga ng pondo ang matatanggap ng pitungput limang lokal na pamahalaan sa bansa mula sa Department of Interior and Local Government. Ito'y para tulungan ang bawat L G U sa pagsisiguro na may mapagkukunan ng malinis na tubig ang ating mga kababayan sa gitna ng umiiral na El Nino phenomenon. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, layo ng programa na tiyakin na may maayos na supply ng tubig ang mga komunidad. Ito'y sa pamamagitan aniya ng pagpapagawa, pagpapalawak at rehabilitasyon ng mga level three water systems, pati na rin ang hygiene facilities sa mga pampublikong lugar. Paalala naman ni Abalos, dapat maging responsable ang mga opisyal sa paggamit ng naturang pondo.
Naglaan ng higit tatlumpung milyong piso ang European Union para sa mga biktima ng baha at landslide sa Mindanao. Ayon kay E U Ambassador Luc Veron, tugon ito sa pangangailangan ng nasa labing dalawang libong individual na apektado ng naturang kalamidad. Aniya, gagamitin ang pondo para sa pagbibigay ng pagkain at kabuhayan. Tutulong din aniya ang E U sa pagtitiyak na mayroong sapat at malinis na tubig, maayos na pasilidad at tuloy-tuloy na edukasyon sa lugar. Bukod sa E U, una nang naghatid ng tulong sa Mindanao ang Estados Unidos, Australia at Canada. Noong nakaraang linggo, naglaan ang gobyerno ng Canada ng hindi bababa sa fourteen point five billion pesos na halaga ng ayuda. Samantala, sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, pumalo na sa one point one nine billion pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura at five hundred fifty-eight million pesos naman sa agrikultura. Mas mainit at maalinsahang panahon ang naranasan sa ilang bahagi ng bansa kahapon ayon sa ulat ng PAGASA. Base sa heat index monitoring, lumampas sa forty-two degrees Celsius ang heat index na naramdaman sa Cotabato City sa Maguindanao. Pasok ito sa danger category kung saan maaaring magdulot ng heat cramps at heat exhaustion ang matagal na exposure sa araw ng isang individual. Samantala, umabot din sa forty-one degrees Celsius ang heat index sa Calapan, Oriental Mindoro, habang forty degrees Celsius naman ang naramdaman sa Masbate City at sa Zamboanga City. Una nang sinabi ng PAGASA na posibleng tumaas pa ang heat index sa bansa hanggang sa buwan ng Mayo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinalalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.